Gagi, no?
Sige, alam mo lang, video na niya. Tayo, sa makita mo na sa okay naman. Price. <laughs> Kuging.
Pila mo na sa nuwa?
Pwede ito ba?
Ha?
Pwede ito ba?
Okay.
Ang takot na ka dyan,
Ay.
Pwede na kayo dyan?
65.
Ha?
65.
55?
65.
65.
Hindi ka mo lang kayo, ah.
Oo, dali lang. Hindi ko kabalo sa imong patay dayon. Dali lang. Puso talaga sa bago magpatay.
Hindi mo ulit.
Mangguso kay mama nga.
Okay lang.
Ano ko ni mama?
Daan sa dai?
Oo ba? Na, siya na gani, una gintawagan ko, ha.
Sabi na yan, ang kulangot.
Then, 50. Oo. Masaka sa mga.
Hindi, sa lang kamera.
Na, dira na sa mo patay na sa dayon. Patyon ni na dayon. Na. Ay na.